Mga ibon. Isugoy dyan. <laughs> Sugoy dyan. Hira ka, papa, papa. Hello everyone. Mayong hapon. Good afternoon. Konnichiwa. Papunta kami sa dagat ni Hiroko. Ah, Hiroko. Konnichiwa daw. Punta kami ng dagat. Gusto, gusto namin magmuni-muni ni Hiroko sa dagat. Kaya na-stress si Hiroko sa bahay lagi. Dala-dala namin yung bag ni Hiroko. Kaya doon siya mag, mag-walking, magsasampo, pati tubig may dala siya. Ne, Hiroko, ne. Johnny, matani. Wow, ang galing ng Shinkansen. Galing. Lapit na kami. Guys, malapit na kami sa dagat. We're still in Hiratsuka. Kami putiro, Papa? Ang dami palang mga ano dito sa Hiratsuka. Mga homeless. Ang dami. Oh. Daming kainan. Bago ng daanan. Dito na yung daanan. Hanap kami ng parking. Guys, andito na kami sa dagat. Punta kami dun sa pinakadulo. Nanginginig si Rukong. <laughs> Ajimiti niya dito. First time ni Rukong na nanginginig yung bata na to. Ba't ka ba nanginginig? Ah, nanginginig. <laughs> Dahil dyan mo yun. Ang tuwa si Rukong. Bawal, bawal tumae dito Rukong ha. Huwag ka tumalon sa dagat Rukong. Tara Rukong. Halika Rukong. Halika Rukong. Rukong. Tuwang tuwa si Rukong. Bawal tumae dito Rukong ha. Ihi lang Rukong. Wala tanda lang tissue Rukong. Lagot kay Rukong. <laughs> Daming namingwit oh. Namingwit sila oh. Yan pala yung mga balas na galing dito palang balas. Mga nagtatayo ng mga building diyan. Ayan, iba't ibang klaseng balas. Yan oh. May brown, may puti. Tapos may silver. Namingwit sila oh. Namingwit. Hmm. Namingwit sila. Maganda dito. Uy, may mga mga ibon. Mga ibon. Isugoy dyan. <laughs> Sugoi na. Hiro ka, papa, papa. Bigyan ko pagkain. Bawal daw. Yan, nagsusunod-sunod sa akin. Bawal daw. Ang daming nam namimingwit dito. Hmm. Dami. Bawal. Yan o, may mga mga pambot. Ganda dito guys. No. Parang naka sa ano, sa ibang bansa. Ganda. Dokon sa tomate. <coughs> Hero kung di makatai. <laughs> Kasi walang walang grass dito ro. Pusaminto ro kong. Nakabune ro kong. Suwarita ro kong. Hero kong. Ima do ko ni Hiro. Sa beach ka? Ang ganda naman ang tanawin mo dito, Hirokong. Oh, ikut, ikutin natin, Hirokong. Ikutin natin, Hirokong. Ah, ang ganda ng tanawin. Daming nam namimingwit. Hmm. Dali lang, Hirokong. Arigato. Hirokong. Abunay, oh. Tungtong siya. Akong gihawakan kay basing mutalon. Hmm. Ang ganda ng hangin dito. Ang ganda ng hangin. Ganitong oras ang masarap maggala. Kasi hindi siya ma hindi siya mainit. Andiyan na mag ano na mag sunset close na. Oh. Ganda dito. Wala lang libreng park. Ang parking may bayad. Rokong, magsashin mo na, Hirokong. Hirokong gahanghang. Kakainom mo lang ng tubig. Buti nagbaon kag tubig, Hirokong. May sarili siyang tubig. Hmm. Maganda dito. Guys, makipag-uwi ng amo namin. Yung asawa ko makipag-uwi na. Nag-enjoy pa nga si Hirokong eh. Na Hirokong. Ang ganda dito, Hirokong, di ba? Tingnan mo, Hirokong. Ang ganda. Hmm, ganda. Uwi na si Papa eh. Gusto mo na umuwi ni Papa eh. Punta tayo sa mga ibon. Yung ibon, ni, bini, ni binigyan ko ng pagkain, ayaw ng may-ari, matanda. Kasi aburakoy daw, mamantikain daw. Kaya ayaw. Na, Hirokong, uwi na tayo. Mahaba na video natin, Hirokong. Tingnan mo natin yung namingwit, Hirokong. Ano yun? Ano ni? Sino ni Papa? Ha? May grrrr gumanon.
Andyan yung namingwit ko. Tingnan natin kung nakakuha na ba siya banak. Hmm. Ito. <laughs> Wala, wala nagkuha. <laughs> Bokya. Meron kong bokya. Ang ganda ng, ng araw. Oh. Yung araw, oh. Hindi makita. Ano siya, yung mag-alas sais na kasi. Magsasara ng ang, ang araw. Tingnan mo yung mga namingwit dito, nagbaon talaga sila. Parang libangan lang nila. Yung asawa ko dati, nagbibingwit din siya. Ilagay niya dun sa, sa pispa namin. Yan, oh. Nadala pa silang inumin nila. Hmm. Ayan mo yung ibon ni Rukong. Ayan yung ibon ni Rukong. Ano yung ibon ni Rukong? Kita mo? Ay, Rukong. Ay, nang matanda na bigyan ng... Hmm. Uwi na kami, Rukong. Kasi ang semento, mainit pala. Naawa ko kay Hirokong. Kinarga ko na lang. Mainit. Hmm. Yung mga matatanda. Tingnan natin kung may huli ba sila. Hmm. Wala. Parang wala silang huli. Tingnan. Chotto matte, Papa. Nai. Ma, mada desu ka? <laughs> Hima. Nani mo nai, Hirokong. Diyan kayo, Hirokong. Hmm. Wala daw silang huli. Kasi arawan pa eh. Hmm. Libangan nila yan. Hmm. Uwi na kami, guys. Paalam ka na, Hirokong. Uwi na kami. Kay gabi na, wala pa isang oras yung parking namin. Sayang bayad eh. Kapag uwi na tong amo namin eh. Jayko. Hirokong. Paalam ka na, Hirokong. Thank you for watching. Matete Papa. Bye guys. Thank you for watching. Domo arigatou gozaimasu. Thank you po. Mata ni.